Kuya Jer!
Bro, ingat kayo ah. Hindi ko lang ang kusina.
Nandito kami ngayon sa ano, anong pangalan nito, Jer?
Manila, tayo kaya picture-picture.
Jer, anong pangalan nito, Jer?
Susong
Sosong.
Susong Batangas.
<laughs> Dalaga.
<laughs>
Aray! Aray!
Hirap pala daanan dito, oh.
Kaya nga. Baka hindi nila alam to. Naku, maiwan na naman sila. Nangawit na yung paa ko. Nanginginig na siya. <laughs>
Ganda pala dito, oh. Ilog, oh. Wow, ang ganda naman dito. Manok yun ah.
Chicken sana guys oh.
Chicken curry.
Nasa Bicol ka, wala ka na.
Pogi mo taga papa, no? Yeah. Yun ah.
Ayan oh.
May tatutulog ko.
Baptism, ayan po gagawin ng baptism. Tuloy.
Dito pa sa mga bato. Rico. Grabe yung mga bato dito, oh. Lalaki pala. May isda siguro to dito. May isda siguro to. Rolling, oh.
At ang pinagagawa naman ito, nanguhuli sila kalimango.
La. Grabe, laki ng mga bato, oh.
Oh, ha?
Rico. Linis ng ilog dito, oh. La, grabe ganda ng tubig, oh. May naligo pa nga, oh. Yan, oh.
Ay, doon lang ang mababa.
May naligo.
Doon ang mababa. Basta may tao.
Ganda rin dito. Ito malalim na, oh. Ingay ng ilog, eh.
Ha? Kung lalim yan.
Lalim na dyan.
Tatangayin ka yan.
May naligo, oh.
May naligo. Diyan, Pas. Pwede na yan.
Ah, dito.
Diyan, Pas. Lalim. <laughs> Lalim, Pas.
Ay, tao dyan, tao nun, ah.
Punta tayo dito sa ano.
Ingat, ingat.
Ala, ganda pala ito, may manok.
Pas, uso kuryente dito, Pas.
Hmm?
Uso kuryente.
Ano naman?
Mga kuryente isda.
Ay, hindi.
Amin, oo.
Wala lang.
Marami yan dun eh.
Bulaklak.
Si Kasili. Ay, wala na. Kaya ano nga ito, batis ha.
Ito lang, mang disturbo tayo dito.
Kung ano, maganda talaga dito eh, no?
Aray ko, aray ko. Sumabit. Dito pas, mababaw to pas, maganda to. Baliti pala to, di ba? Baliti.
Saan galing tubig ito, Pas?
Hindi. Dahil lang. Sierra Madre.
Malinis talaga yung ilog nila pas, walang dumi to pas.
Ay, wala.
May iba galing palay.
Sarap lang kain nyo dyan ah. Eh, init. Andiyan na yung mga ano. Pwede yan pas, malababaw lang.
Okay naman gulo kami. Konti.
Saglit lang. Sarap nga yan, no?
Hello po. Makikiraan po. Makikishare lang po. Hello. Makikigulo. Ayan, pwede na dyan. Opo.
May tagasalo sa baba.
Tatapon ba?
Ay, sorry, gamit yata nila to.
Okay.
Gamit pala nila yan.
Pas, mag-ano ka pas? Mag-ano ka? Anong gagawin mo? Lalangoy ka rin.
Ah, dito na, oh.
Akyat tayo do. Akyat.
Pwede siya. Oh, pwede siya.
Pwede siya. Wow, ganda ng ano, mga puno. Ganda ng puno, oh. Ang ganda dito, Jer, no? Wow, ganda. Woo!
Sarap tumalon dyan, oh.
Saan, Jer?
Kami na lang dito eh, baka makasagi ako, hindi ko makikita.
<laughs>
Meron pa dito pa?
Oy, vlogger! Asan yung vlogger?
Hoy! Pambira. Pambira ka, Pas!
Nakatakot, tatalon ako sa ilog.
Ano kaya ginagawa nila?
Saan?
Jer, huwag ka dito, Jer!
Huwag kang ano, may mingwit ako ng tilapia.
Maayos ka. Malaglag ka dyan, huwag ka tumalon, ha? Wow, ang ganda ng gate nila, oh.
Namingwit ako ng tilapia. Tapos namingwit ko pa talusog.
Ha?
Dalag.
Ay, magsawa kayo. Sa inyo lahat ito ang tubig. Yung kalabaw.
Tatlo-tatlong babae.
Oh, shout out po sa lahat ng mga member dyan.
<laughs>
Patamsak naman.
Patamsak naman.
Isa-isa lang muna. Isa-isa lang muna.
Pas, kaway-kaway. Shout out, shout out.
Okay lang magtsinelas. Medyo masikip ako sa bato. Pero kung kalye, sanay ka sa probinsya, wala yan. Up, mga anak, huwag muna kayo maingay. Dito na kayo. Tingnan nyo mga, ilista nyo mga maingay, huwag paliguin ha, yung mga maingay. Stop!
Saan?
Jer, magsalita ka naman.
Sige, ano, habang, sabata ko yun. Dito, hilera lang kayo dyan. Hilera na lang, hilera na lang. Sige, pakahilera lang kayo. Sige, muna. Nandito ang lahat, saksi sa ating gagawin, ano, pagbabautismo. Sige, bago tayo magsimula, imbitahan natin presence sa awit, isang awitin.
Man,
Isang awitin lang. Tapos ay tuloy-tuloy na sila sa sabay sa awit niya.
Follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Decided to follow Jesus. I have decided
Follow Jesus.
Hilingin natin kay Brother Sherwin to come forward. Brother Sherwin, harap po sa kanila, Brother Sherwin. Brother Sherwin, totoo ba na tinanggap mo ang Panginoong Yesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Amen. Okay, mga kapatid.
Panginoon, kay Lord sa buhay ni Brother Sherwin. Salamat, Lord, sa buhay ni Brother Sherwin. Bagong buhay na Panginoon ay magiging napakaganda sa kanyang buhay. Mawawala ang lahat ng mga naiwan na marumi na meron sa kanyang buhay. Salamat, Lord. Thank you para sa buhay ni Brother Sherwin.
Brother Sherwin, yamang tinanggap mo ang Panginoon sa buhay mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. At bilang patotoo ng iyong pananampalataya, ikaw ay binabautismuhan namin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Palakpakan naman natin si Lord. Amen. Okay. Congratulations po. Brother Dennis. Harap po sa kanila po bilang saksi. Brother Dennis, totoo bang tinanggap mo si Jesus Christ sa buhay mo, sa puso mo, bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Amen. Alright.
Panginoon Jesus, yamang tinanggap ka, Brother Dennis, sa buhay. I pray, Lord, na patuloy mo siyang samahan sa kanyang journey. Sama, Lord, ang iyong presensya. At ang Holy Spirit ang siya mag-lead sa kanyang buhay simula ngayon sa pag tinanggap ko sa decision niya. Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa buhay niya.
Brother Dennis, yamang tinanggap mo ang Panginoong Jesus sa buhay mo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. At bilang patotoo ng iyong pananampalataya, ikaw ay binabautismuhan namin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Brad John Ray, totoo ba na tinanggap ko ang Panginoong Hesus?
Panginoon, sa oras ito ay tinataas ko, Lord, ang kapatid ko namin sa simbahan at sa kanyang desisyon na hindi magkamali sa ng iyong Holy Spirit. Salamat, Lord, sa iyong pinagkatiwala ko.
Brad John Ray, bilang patotoo ng iyong pananampalataya at bilang ministro ng iglesia ito, ikaw po ay binabautismuhan namin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Ay, totoo ba na tinanggap ko ang Panginoon sa buhay mo?
Lord, sa oras ito, ang Panginoon, Lord, ikaw ay pumili sa aking Lord, sa oras na ito. Wow. Panginoon, sa oras na ito, ay tinataas ko ang buhay niya sa kasalanan, Lord, ay maiiwan sa tubig na ito at magiging bagong nilikha sa oras.
Amen.
Salamat, Lord, sa buhay ng kapatid ko. Amen.
Ray, lamang ko yan sa buhay mo bilang iyong Panginoon at Tagapagligtas. At bilang patotoo ng iyong pananampalataya, at binabautismuhan ka namin sa pangalan ng Anak, ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Tony, totoo ba na tinanggap ko ang Panginoon bilang iyong Panginoon?
Lord, sa ngalan ng Jesus, ipagtiwala ko ang buhay ni Tony sa oras na ito. Patuloy sa desisyon niya na patuloy na samahan ng Holy Spirit at maging sa banal na pangalan ng Amen.
Tony, lamang ko yung buhay mo bilang iyong Panginoon at Tagapagligtas, bilang patotoo ng iyong pananampalataya, at bilang mga ministro ng iglesia ito, ikaw ay binabautismuhan namin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Panginoon, salamat po sa buhay, sa Panginoon, sa amin, Panginoon. Hindi mo sila gamitin, Lord. Panginoon, lahat ng nakalipas na nakaraan sa Panginoon, nakatulong siya sa amin makasama sa buhay, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyong pagtiwala ng buhay ng Panginoon. Sa Ama, Banal Espiritu, Pangalan ng
Joy, bilang yaman tinanggap ang Panginoon sa Panginoon sa Kristo bilang iyong Panginoon at Tagapagligtas. At bilang patotoo ng iyong pananampalataya, ikaw ay binabautismuhan namin ngayon sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Ako ang mag-closing prayer para sa inyo. Panginoon, salamat po Diyos sa buhay ni Brother Jerwin, ni Brother Dennis, Sis Joy, ni Sis Grace, ni Brother Danny Lake, Sis Connie, Lord. Ito ay testament, Panginoon, kung gaano ka kabuti Diyos. Kung saan, Lord, kami ay dinala mo sa ganitong gawain, kung paano ka binautismuhan, Lord. Sinabi ng Ama, ito yung anak kong lubos na aking kinalulugdan. Lord, we believe na ikaw man din ngayon, Lord, na nalugod sa mga anak mo. Patuloy, Lord, na gamitin mo ang mga buhay nila. Pagpalain mo sila, O Diyos, upang makita nila, Panginoon, ang tunay na Diyos na nagtututok sa Diyos. Huwag mo silang pagkulangin, O Diyos, sa anumang bagay. At anumang paraan ng kaaway para pahinain, pabagalin ang kanilang pag-unlad sa spiritual na aspeto ay wala pong kakayahan, O Diyos, sapagkat sila po ay manlalakbay na sigurado makarating sa hangganan.
Amen. Amen.
Salamat po, Diyos, sa buhay nila at patuloy na ang Banal na Espiritu ang gumabay sa kanila sa lakbay nila. Ikaw, Diyos, na bigyan sa buhay nila. Hallelujah.
Amen.
Palakpakan natin ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. Sige po.
May mga diploma kayo, ha?
Harap po na tayo rito, picture, picture. Picture. Harap tayo, harap.
Kayo na lang yung diploma niya. Punta sa padala namin.